Ah, hello po, magandang umaga po. Maaari na po kayong lumabas at salamat po sa paggamit sa simbahang ito ng walang pagpapaalam sa mga laiko at sa mga pastor. Pwede na po, nakabukas na po ang pintuan. Bawal po kayong umakyat dito sa taas. Excuse me.
Okay.
Excuse me.
Kung gusto ninyo ng kaliwanagan, pag-usap-usap natin.
Hindi po.
Hindi, dahil una, pumasok na kayo dito nang hindi man lang ninyo binigyan ng kaunting respeto ang mga taong nandito.
Kinakausap namin kanina,
Hindi po. Okay na, Kuya Elting, please, thank you. Pumasok na po kayong lahat dito. Please.
hindi po pwede yan kasi ito ay property ng United Methodist.
This is not the time for any dialogue. Kung sana naisip mo na linggo ngayon, hindi mo ginawa yan. Huwag ka nang magsalita dyan. Pumasok na po kayo lahat dito, mga kapatid. Pati yung nag, pati yung dapat i-baptize.
Lahat po ng United Methodist Church, lumipat dito.
Very good.
Lahat po ng United Methodist.
Very good kayo. Sige, go. Go.
Pag-aari po ito ng United Methodist Church.
At kailan ka naging Methodista? Excuse me.
Ito ang po document.
Ay, naku, you can have all the documents you have.
Okay, ganyan.
You can have all the documents. You have no right to talk here. Get out.
Thank you for that.
Get out.
Nakita nyo yung get out.
Get out.
Yung hindi United Get out.
Get out. Get out.
Nakita nyo yung ugali ni Maribel.
Yes. This is the first time na nag-cross ang landas natin. Yes. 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 Oh, oh, oh. Ayaw mo na magsalita. Maupo kayo doon. Huwag kayo dito. Kuya Dick, come here. Sino ka naman para ipagbawal kaming mag-worship? Hindi sa'yo to, Kuya Elting. This is not yours. It's not yours. Yung kongregasyon ang magdidesisyon nito, hindi ikaw. Kahit pa sangkaterbang kaso yung sinasabi mo, Kuya Elting. Pastor Bakas, halika na dito. Pastor R J. Okay. We can start right away.
Nag-service kayo,
Wala na po, wala na po. Hindi na po, hindi na po.
Documentary.
For what?
Opo, wag na po kayong ano, magsalita sa mic.
Mapatol sa bata.